Tip mga kapawis, maraming nagkamali dito mga kapawis. Sundin natin yung standard. Kahit anong roser, basta ganito ang lining na stock. Huwag dito ilagay sa one kasi ang nangyari kasi dito nakalagay sa taas. Di ba? Ang unang gagawin, ilagay mo muna tong friction plate na manipis. Tapos itong plate naman na judder spring, ilagay mo muna ito. Pagkatapos yung isa naman, ba, hindi pa tao ba, patihaya, ganon siya, oh, natingnan mo forma. O, dyan siya. Mm. Mm. Paglagay mo dyan, saka mo ilagay yung plate, yung plain plate. Kasi dyan, iingay, tapos hindi maganda yung shifting. O, da, yan, lalagay. Okay? O, ganun lang dapat. Tapos, pag na, tapos na ilagay, ito na. So, pag kinalas, dito sa ilalim yung lining na maliit. Maraming nagkamali dyan. Pagdating naman sa kabila, kasi yun ang natutunan nila, sabihin naman, eh, mali naman itong kabit. Wa, tayo lusot dyan, bay. Way lusot. Basta ito, subok na. Kasi yan talaga sinusunod natin. Subukan mo magbaklas ng motor na brand new. Yung brand new talaga. Ang naka sa brand new bay, advance yung isa bay, dito bay.
Ito sa kanya naka-advance din.
Oh, dito naka-advance, Madominar advance.